Uh, gabi na ho, uh, lakas pa rin ng ulan, hangin. At ayan, lumulubog na naman po ang ating uh, kapaligiran. Ating mga alaga ay nandyan po, nandyan na sila. Oh. Buti dito sila sumilong. Ang lakas ng hangin. Nakakatakot naman. Uh-huh. Lubog na. Hindi na makita yung uh, lupa dito. Wala nang makita. Sige. Humina-hina ulit ang uh, ulan mga kalingap sa magandang umaga. At kagabi po ay uh, humatake na naman ang malalakas na hangin at uh, ulan. So hanggang ngayon, yan pa rin po ang uh, tubig eh. Ang mga ibon. Yan, huminto-hinto ang ulan. So kailangan nating uh, bumaba at kumuha ng uh, pagkain ng uh, rabbit. Yung ating nilulusong, ano? Pero malinaw ang tubig. Dahil sa maghapon, no? Ulan. Dito tayo kukuha ng pagkain ng rabbit natin. Uh, dating uh, kangkungan. Alright, tara. Iba na yung ating papaya. May maulam tayo mamaya. Tubig baha mula doon sa ating uh, rabbit. Lawa na po, no? Yung ating uh, gulayan.
Ay, grabe naman mga kuhol, oh. Oh, siyang na ako, no? Pwede sila, oh. Umakyat. Takot din malunod. Lakas ng current. Mm-hmm. Ating, uh, ito, oh, yung ating kalamansi. Sana po mag-okay-okay siya, no? Kaya lang yung banda sa baba talaga malalim eh. Hindi po kaya. Dahil dyan ay umapaw na po yung tukan doon. Ilog. Ayan, oh. In fairness na matibay, oh. Parang gusto nga niya yung kaya ang problema eh, pagdating ng uh, araw, naninibago. Oh. Ito po yung ating kalamansihan, oh. Ayan, oh. Mm. Buhay naman, oh. Kaya lang ito, ewan ko lang. Pwede na yung ating ano, mga okra. Lalo doon po, ano. Uy, mamaya kayo na mga rabbit. I-check ko lang yung ating uh, kalamansi dito. Ayan, oh, lunod. Ay, kawawa naman. Ating kalamansi dito, lunod. Hmm? Buti ito, oh, naka, ano, recover, oh. Lunod ang ating kalamansi dito. Ay, wala tayong magagawa. Ganyan pala yan. Oh, rabbit, hello. Kumusta kayo dyan? Ah, ito po yung ating manukan, no? Ito yung aking nilagay na hapunan nila. Hindi na po naabot basta-basta ito ng tubig. So kung sakaling magtambak tayo ay ganito ang ating itatambak kataas. Mas mataas pa ng uh, isang dangkal. Hmm? Hello, rabbit, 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 rabbit. Ayos lang kayo dyan. Hindi na rin po inaabot to, ano?
Yan! Isawa ka dyan. Wala, walang butang wa, bayawak. Okay. Ang lawa. No? Marami silang pagkain. Yan. Tusawa ka dyan ng kwan. Pwede nang maligo dito at malinis-linis na. Ay, wawa man natin yung uh, tanim. Lunob talaga. Iba ito avocado ah. Sayang to, mamamatay na naman to. Ay, ay, ay. Tayo ng patula. May patula yata dito nag-iisa ay. Ito oh. Pwede pa kaya to? Aha, parang pwede pa. Parang pwede pa. Hmm. Eh, sahog natin sa miswa.
Ayan, oh, may mga kwan dyan. Patula. Ayun, gulang na. Uy, ano na naman ang ulan. Ang lakas na naman ang ulan. May sili. Umulan na naman. Ito na naman, ang tabayanan natin. Ang uh, paglubog na naman, at sana naman ay huwag tuluyan. Huwag masyado. Yan, maliwanag pa yan, no? Mamaya, ewan natin kung uh, didilim na naman tong tubig na to. Yun. Wak, wak, wak. Ayun, oh. Lumiwanag na ang kapaligiran. Ayun, oh. Lumiwanag na ang kapaligiran. Sana tuloy-tuloy na rin, no? Tuloy-tuloy na rin ang uh, pagliwanag. Natin iluto yung miswa na may patula dahil uh, yung patula ay uh, sobrang gulang na pala. Ito na lang po ang lulutuin natin, yung uh, maglalaga tayo ng yan, talong sa okra. Yan na lang ulamin muna natin. Laga na lang muna natin sa mabilisan dahil tayo nagugutom na. Kain tayo. Ay, ay, ay.
For the past few years, we experienced different calamities, calamities that changed our lives.
Kain tayo dito sa labas. Aha. Ito natin ay uh, ito, ating ulam.
Agriculture plays a vital role, especially in this kind of pandemic. Most of the people were more focused on engaging in this field. People find a new hobby by planting plants and vegetables. Through this, it will help us provide our needs and to bring back the healthy environment we have before.
Kwento ng bagong pananaw. Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga
Biglang lumakas naman ang agos ng tubig dito.
pamahalaan
Ayan, buwibuwilo pa lang galing sa taas, ano, ang uh, ilog. Tapos na rin tayong kumain.
kaalaman sa kabuhayan, sa negosyo,
Ayan, oh, ang tubig, oh. Parang ang linis na. Ang linis tingnan, ah.
ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya,
Hmm? Lalo na yung ating uh, salok, ano?
video, pagtupo at
Galing sa bubong.
siguradong
Ay, pang ilang araw na to na umuulan, lubog ang ating kubo, ay ating tanim. Hmm? Tapos natin kumain, ay dito na rin tayo maghugas. Oh. <laughs> Ang tubig, ah. Ay, grabe. Ah, ito. Oh. Malinis naman yung tubig. Oh.
Umulan lang saglit. Ay, umulan, umaraw saglit. Ito na naman si ulan. <laughs> Ay, nakaw. Akala ko okay na. Akala ko tigil na si ulan. Oh, tuloy pa rin pala. Ay, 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 ang ulan. Walang tigil ang ulan. Oh, ang aking mga sinampay. Biglang buhos na naman ang ulan. Mga manok, oh. Ah, tatlo na yung nawawalang manok dito. Naaanod yata. Tatlo na yung ating manok na nawala. Kaya maganda, dyan lang muna kayo at mataas dyan. Hindi na pumunta dito sa kubo.
Thank you, thank you, thank you. Thank.